Inihayag ng Department of Transportation na magsisimula ang partial operations ng M R T seven sa huling quarter ng twenty twenty-five. Ang mga commuter nakikitang malaking ginhawa ang pagsimula ng operasyon ng linya ng tren. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, nakatakda ng simula ng partial operation ng M R T seven sa huling quarter ng twenty twenty-five ayon yan sa Department of Transportation. Magsisimula ang operasyon ng tren dito sa North Avenue. Para sa commuter na bumabiyahe sa North Avenue ang pagsisimula ng partial operation ng M R T seven sa susunod na taon. Kagaya na lang ni Abe na mahigit isang oras ang binabiyahe mula Caloocan hanggang North Avenue.
At least hindi na mahirap mag-commute. At the same time, mabilis na at may time sa family.
Tipid pamasahe rin daw para kay Bash kung sakaling magagamit niya sa pagko-commute ang M R T seven.
Malaking tulong po siya, lalo na po sa mga nagtatrabaho dito banda, lalo na sa mga call center agent. Kasi para sa iilan, iisang biyahe na lang kailangan nila uh, biyahehin patrabaho kumpara sa ngayon na hindi nga, minsan yung iba dalawang biyahe pa yung sinasakyan bago makarating dito sa trabaho nila.
Sa budget deliberation ng Kamara, inihayag ng D O T R na sisimulan na ang partial operation ng M R T seven mula North Avenue Station hanggang Quirino Station sa huling quarter ng susunod na taon. Ibig sabihin, labing isa na sa suma total na labing apat na M R T stations ang pupwede nang magamit ng mga commuters. Habang may dalawampu't dalawang kilometro ang M R T seven na binubuo ng Quezon North Avenue Joint Station, Quezon Memorial Circle, University Avenue, Tandang Sora, Don Antonio, Batasan, Manggahan, Doña Carmen, Regalado, Mindanao Avenue, Quirino, Sacred Heart, Tala at San Jose del Monte. Target namang matapos ang Tala Station sa Caloocan sa twenty twenty-six. Sa ngayon, nasa malaria na sa North Caloocan ang hangganan ng poste ng Riles. Nauna nang hiniling ng pamunuang lungsod ng San Jose del Monte na ilipat ang pwesto ng huling istasyon. Masyado raw kasing masikip ang kalsada at maraming maaapektuhang infrastruktura sa pagtatayo ng istasyon. Sinisikap ng D O T R na masecure ang right-of-way sa Bulacan sa lalong madaling panahon para maging fully operational na ang M R T seven sa twenty twenty-seven o sa twenty twenty-eight. Sa huling update nitong Mayo, halos pitungpung porsyento ng tapos ang konstruksyon ng M R T Line seven. Kung magiging fully operational na ito, magiging thirty-five minutes na lang ang total travel time mula San Jose del Monte hanggang North Avenue mula sa isa't kalahating oras itong biyahe. Aabot ang tatlong daang libong pasahero ang masisilbihan ng nasabing M R T line. Para sa traffic update dito sa North Avenue, bagamat marami nang dumadaang sasakyan, maluwag pa rin ang daloy na trapiko sa magkabilang linya dito sa North Avenue, pero may kaunti lang pagbabagal sa mga intersections kagaya sa Mindanao Avenue at West Avenue. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.